Magandang araw. Ako nga pala si Kuya Ken. Pangarap ko maging sikat na motovlogger balang araw. Paano ko gagawin yun? Hindi ko rin alam. Pero ngayong araw, nagre-relax-relax lang tayo. Hindi natin alam na mayroong mangyayari palang masama sa atin. Sabi ko pa naman dito, isang araw, magiging okay din ang lahat. Lahat ng bagay na pinapangarap ko, makakamit ko rin. Pero hindi inaasahang pangyayari, marami-raming aberya ang inabot ng araw ko na to. So stay tuned ka lang kapatid para makita mo. Ayaw na mag-start ng motor ko. Walang power.
So ayun mga kapatid, medyo napasama pa yung tambay ko rito. Ayaw na mag-start ni In. So ayan, yung battery naman, talagang pag pinindot mo to wala na. Sin wala, sin zero. Wala na. So, susubukan natin i-jump start to mga pre.
So ito na mga pre. Tragedy waiting to struck.
Itong motor mga kapatid, so ewan natin kung gagana to.
Wala tayong kamalay-malay dito mga kapatid.
Medyo mahaba-haba yung kalsada. Para gawin to, kailangan nasa second gear yung motor mo. Kung hindi mga Chappie, magtutulak tayo pa uwi. Malayo-layo pa naman to. First gear, second gear. Thank you brother.
Buti na lang may mga taong nakakita sa akin.
Salamat.
Tinulungan nila ako agad. Una, tinayo nila agad yung motor ko. Tapos tinanong kung okay lang ako. Si kuya, yan si kuya na nandyan.
Ah, oo.
Siya pa nagpa-load ng cellphone ko para makatawag ako sa misis ko. So big shout out nga pala sa tumulong sa atin na to. Idol, hindi ko na nakuha yung pangalan mo. Pero maraming maraming salamat sa ginawa mong tulong sa akin. Napakalaking bagay. At di lang to yung taong tumulong sa akin. Marami pang taong gustong tumulong sa akin ng araw na yan. So blessing in disguise na rin kahit medyo nasasaktan tayo, nasira yung motor natin, kahit papano, masasabi natin na binantayan pa rin tayo ni Lord. Nandiyan pa rin siya.
Na tayo mga Chappie. So ayan, uh, wasak yung aking pantalon. So ayan yung mga tama ng motor natin. Gasgasin, ah, medyo hindi maganda lagay nito.
Oh, bali yung ating clutch lever. So, hindi ko alam pa paano ito iuwi. Malamang itutulak. Ah, Lord Jesus Christ. Lupit to. Mga Chappie, meron na tayo sa shop dito malapit sa Trece Martires City. Medyo malayo-layo yung nilakad ko. <sighs> Ito na si Yin. Upload natin yung video mamaya para makita nyo. Okay na. Salamat mga bossing ah. Shout out. <laughs> Tangin na mga kapatid nangyari sa atin. Pag minamalas ka nga naman talaga. Well, thankful pa rin tayo kasi syempre, ganyan lang. <laughs> Hindi tayo napuruan. Whew. Goodbye, Brembo. Ay na, Chong, eh, may tama rin yung lever natin. So, magpapatin tayo niya pagka sinerte-swerte. Ayos na talaga. Oh. Ah, ginagawa na ni Master. Oh.
Okay na to.
Shout out, man!
Hindi na niya jump start.
Hindi na dyan jump start to.
Hindi na ano.
<laughs> Hindi nagugulong si Chappie. Tangina. Sakit mga kapatid, oh. Ito nga pala yung tama ko. So, i-blur ko yan. Hindi nyo rin masyado makikita pero mas bali yung aking hiniliit. Medyo masakit yung panga ko. Medyo weird yung pakiramdam. Tsaka yung braso ko. So, malalaman natin mamaya kung ano yan. Pagdating natin sa ospital. Unahin muna natin si Yinin. <laughs> Ha?
Klase mo agad, sir. Klase mo agad.
<laughs> Thank you, thank you. Ayos na. Nyeta. Buti mahusay itong sila partner dito. Brother, ano pangalan mo?
Clyde po, Clyde.
Clyde, ikaw master. Shout out, man. <laughs> Mamaya makita niyo yung mga sarili sa YouTube mamaya. Single ba? Hindi, may asawa ka na, bro.
Asawa po, bawal.
Wala. Wala, wala.
Pwede ito, single. Yung asawa ko, single.
Thank you, thank you. Single daw.
Kahit ano, kahit matanda, pwede.
Ay, matanda?
Kahit matanda, basta may asin eh.
Go! Go! Oh, baka may single mom dyan.